Ako pala si Aling Gina. Ang edad ko, 50, 59 years old. Tapos dito ako nakatira sa Alas Asin. Ito pala masabi ko lang dito sa ano na ito, na sa gamot na ito. Kasi nung dati, isa akong stroke. Na-stroke ako, tapos naapektuhan ang mata ko. Galing kami sa doktor, ang dami ng ano, pero nung natuklasan ko itong gamot sa kapatid ko, pinatry niya sa akin. Ngayon, nang sinabukan ko, siguro mga, ano lang, mga anim na sachet pa lang na ano ko, na ano to, na inom, unti-unti na parang ibang pakiramdam ko kaysa dati. Basta yung inano ni Nining sa akin, nagustuhan ko, hindi pa nga naka, ano, megit, ano.
Six pa lang.
Six sachets?
Six sachet pa lang. Maramdaman mo na yung epekto.
Eh, yun. Nasabi ko, ituloy ko na ito. Kasi lagi ang iniinom ko yung luyang dilaw. Ang dami din kasi mga halo yun.
Opo.
Yung mga gamot-gamot yun.
Mm.
Eh, nung itong inano ko, pinadit ko, yun.
Synergreen. May gaganyan na ng kamay mo.
Parang magandang ano ko eh. Pakiramdam ko kasi ito talaga. May nagtira pa sa akin yun, <laughs> ang anak ko.
Ah.
Pero masakit talaga eh.
Pero ngayon na,
Ngayon, na ano ko, na, oh.
Oh, naaangat mo na, Nay.
angat-angat ka na niya.
Dati po hindi.
Hindi.